Marami ngayon ang sumasabak sa ligo challenge
I would be nothing without
na no panty no bra challenge. Pero mga kadarak,
So lean
marami na rin ang napariwara sa mga bagay na ito.
you have to, my dearest.
Tingnan mo lamang ang nangyari sa video na ito na kung saan teenage mom sumabak sa ligo challenge no panty no bra.
I love you more than I can.
Si Mr. walang nagawa kahit pinipigilan niya ang kanyang asawa. Iba na talaga ang panahon ngayon. Nag-aaway ang mag-asawa, nasisira ang pamilya dahil sa mga ligo challenge na ito. Nakunan ko mismo ng video ang pag-aaway ng mag-asawa. Kahit si Mr. ay nagmamakaawa, kahit si Mr. ay nagmamakaawa na huwag ituloy ang ligo challenge.
Mga ligo challenge na yan. Ako. Oh. Marami na ang napariwara sa Ligo Challenge. Marami na ang napariwara sa Ligo Challenge. Alam mo ba yon? Tanggalin mo na yung bra na yan. Itong bra mo naman ito. Ano ba ito? Oh. Oh. Sari-sari ka talaga. Sari-sari. Sari-sari ka. Oh, pati. Tanggalin mo na yung panty mo. Panty-panty pa ikaw. Nagpapanty pa ikaw. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na yung panty na yan. Panty ka pa. Butas naman. Ano ba ito? Butas? Butas? Sari-sari ka talaga.
Sari-sari ka. Marami nang sumubok dyan sa Ligo Challenge na yan. Marami na. Marami na ligo dyan. Ne. Nakapanty pa ikaw. Hey! Maligo. Maligo ka na walang panty at bra. Maligo ka na walang panty at bra. Masanay ka na. Gusto mong sumali sa Ligo Challenge na walang panty at bra? Kita na. Kita na ang iyong buong pagkatao. Walang panty at bra na ikaw. Oh. Papanti-panty pa ikaw, ay lalaki naman ikaw. Ano ka ba? Buding ka ba? Ha? Papanti-panty ka pa eh. Me. Sa susunod, huwag ka nang sumali dyan sa mga palabas na yan, ha? Sa no panty no bra. Mga ligo challenge na yan. Tingnan mo naman yan sarili. Oh, di ba? Nako, ang dumi mo pala. Tingnan mo yung katawan mo, oh, ang dumi. Ang dumi-dumi.
Hmm? Ano ba? Sali-sali ikaw sa ligo challenge na no panty no bra, tapos kita tatakas ngayon? Hmm? Opo. Opo. Ano? Susuot ka pa nito, bra? Ha? Ito. Susuot ka pa nito? Langya ka talaga. Bra, panty-panty ka pa dyan. Hmm. Hmm. Huwag ka na mag... Liligo pa ikaw, pa. Magbabra at panty ka pa. Hmm. Marami nang naloko dyan sa mga ligo-ligo challenge na yan. Hmm. Ano? Magbabra pa ikaw? Hmm? Ikaw talaga, sari-sari ka. Sari-sari. Ano? Magpapanty pa ikaw? Gusto mo ng pante? Kaya nga, papantihan na kita. Maraming nakakakita. Hmm. Hmm. Ano? Gusto mo niyan? Gusto mo talaga magpante? Hmm? Hmm. Tingnan mo yan. Tingnan mo ang itsura pa kinakapante. Walang hiya ka talaga. Hmm. Tingnan mo yan. Oh. Lolo naman ang panty mo. Oh, sige.